Hi adventurous people, it's me Rose, and for this video guys is I will be doing haul time with some uh, pasalubong items that I got from Philippines. Kaya naman tara, samahan niyo ko! So mga adventurous people, uh, before nga tayo mag-start sa ating haul time for this video is gusto ko munang mag-shout out sa nagbigay syempre ng mga pasalubong na to, which is hi and shout out to Ate Rachel. So thank you so much Ate Rachel sa pasalubong. So kakabalik lang ni Ate Rachel. Binigyan niya kami ng mga pasalubong and it's actually napakaraming klase-klaseng pasalubong. And since hindi ko pa siya nakakain kasi nga, um, as you can notice sa voice ko guys, it's really, I'm still having colds a bit. And then, medyo iba pa din yung aking boses. So, pagpasensyahan niyo na muna guys for today's uh, video. Nga pala guys, uh, this uh, pasalubong items, nabigay na sa akin to ni Ate Rachel since uh, last uh, Sunday. Kaya lang, until now, hindi ko pa talaga siya nakain. And iilan lang talaga yung nakain ko. Dahil uh, just this week, eh nagkaroon ako ng flu. So, sad to say. Kaya hindi na muna ako kumakain ng mga, mga sweets, yung mga salty, and of course, kailangan, eh, iwas-iwas na muna ako for this time. But then, before ko muna siya kainin guys, is ipapakita ko na muna siya sa inyo. Dahil isa ito guys sa mga inaabangan din ng mga <laughs> O F W dito sa Dubai whenever na merong babalik galing sa Pilipinas guys. Syempre, kahit ano lang naman yung dadalhin. But then, talagang sobrang ina-appreciate namin every time na merong bumabalik dito sa Dubai and may dala silang pasalubong. Kasi syempre guys, minsan lang namin nakikita or minsan lang din namin nakakain yung mga iilang mga food na hindi namin nakikita dito. So, to start with sa ating haul time is of course, papakita ko sa inyo ang aking sharan, ang aking bag guys. So, nilagay ko yung mga pasalubong items sa, sa bag na to. Well, actually, hindi naman talaga siya punong-puno. Sobrang laki lang ng bag na to. But then, nilagay ko na lang siya sa loob para naman meron din tayong revealing portion, 'di ba, sa video na to. Guys, at sabi ko na bihira lang talaga kaming makakain na galing sa Pinas and yun lang talaga pag merong pabalik na dito and may mga dala silang iilan ng mga pasalubong. Kaya naman is, syempre, sobrang-sobrang saya talaga namin dito guys. And isa yon sa mga kasiyahan bilang isang O F W. For sure, madami ang nakaka-relate dyan. So, kung sino ang nakaka-relate, i-comment nyo guys and say, present! <laughs> So guys, sige na. I-comment nyo kung kayo'y nakarelate. Kung nag-aabang ng mga pasalubong galing sa mga kababayan natin na nagbabalik dito sa Dubai from Philippines.
Okay, anyway, back to the video and back to the content ng ating haul time is, andito na nga yung aking mga pasalubong items. And actually, hindi naman talaga siya karamihan, but then it's so more than one siya, kaya syempre, madami na siya, diba? So ngayon is meron ako ditong um, six items na nasa bag ko. Well, actually, meron pang isang item na binigay sa akin si Ate Rachel. But then, kinain ko na siya kasi hindi siya pwedeng maglast ng ilang araw dahil isa siyang prutas. So, nagdala din si Ate Rachel ng mangga. And, syempre, kailangan na talaga siyang kainin after a couple of days kasi nga, 'di ba, masisira na siya. But then, yung mga ibang items is pwede pa naman siyang isave for mga ilang araw pa. And take note guys, dahil si Ate Rachel nga pala is, um, yung hometown nila is Bohol. So, syempre, as expected, yung mga pasalubong din na dadalhin ni Ate Rachel is yung mga delicacies ng Bohol. So, to start with guys, is meron tayo dito. First item is egg cookies. Ito yung isa din to sa mga delicacies ng Bohol na talagang sobrang sarap and a really a must try guys pag nagpunta kayo sa Bohol. So, ito siya is an egg cookies. It's actually the first and the original since nineteen ninety pa siya guys. And this product is Donna's Original Egg Cookies. So guys, ito yung ating first item. So hindi ko pa talaga siya nabuksan. And then, let's go to our second item. Yung second item natin is this one. So, sino nakakakilala nito? This is actually piñato. So, ewan ko kung uh, meron din to sa ibang region ng Philippines. So, hindi lang to sa Bohol. So, meron din nga to sa amin. But then, sa Bohol is ganito, ganito siya guys. Para siyang naka-flatten yung way niya. But then, sa amin kasi is pabilog siya na piñato. Well, actually, ito is matamis din to guys. Dahil this is a mix of caramelized sugar with peanut. So, syempre, hindi ko pa talaga siya pwedeng kainin. So, kaya andito pa rin siya. Bale, apat siya na ganito. And then, our third item na i-reveal is... Okay. Actually, sa isang item is hindi lang naman isa yung binigay ni Ate Rachel, but then madami naman siya. So, like this one, ito is ano din siya. Para siyang tart. It's actually like a tart. And then, meron siyang yema sa loob. Yung kanyang filling sa gitna. So, this is the closer look, guys. So, lima to, but then kinain ko na yung isa. Siyempre, matamis din to dahil may yema, kaya bawal pa rin sa akin.
And then, let's go to our fourth item. Yung fourth item, guys, is actually, this is also available in some region. Hindi lang sa Bohol. And this is the utap, guys. So, yung utap is, I think, I'm not sure kung originally siya from Cebu. Sa pagkakaano ko lang, ha. But then, I'm not sure kung Cebu talaga yung pinaka-origin niya. But then, makikita mo din siya sa ibang part ng Philippines. So, this is the utap, guys. So, bale, ang binigay ni Ate Rachel, I think four or three. Hindi ko na maalala. But then, kinain ko na yung ibang utap, guys. So, para siyang, um, this is actually a bread, toasted bread siya na meron siyang sugar on top. And a crispy siya, guys. And another one, yung ating, ito guys is hindi din to talagang from Bohol lang. So this is actually originally from Cebu. I think alam niyo naman kung ano to. Ito talaga isa sa mga mga paborito natin, guys, na kinakain. This is the ampaw. So, tingnan niyo naman, guys. This is a rice. Like, para siyang ano. Ewan ko kung paano siya ginawa. Hindi ko alam. <laughs> But then, this is a crispy rice. And then, um, masarap talaga siya, guys. Isa to sa paborito ko. And, talagang sobrang sarap niya. And this is also, may mix pa siyang mga peanuts. Ito, may mga peanuts siya. So, this is the fifth item. And of course, last but not the least, syempre, ito talaga. Talagang ito ay originally from Bohol. And this is one of my favorite na lagi ko talagang hinahanap-hanap pagka meron talagang nanggagaling from Philippines, especially from Bohol. And no other than, guys, I, I hope that you can guess. Walang iba kundi yung Peanut Kisses. So guys, tingnan niyo naman. So sino na nakatry ng Peanut Kisses? This is a peanut and egg white cookies. So guys, ito siya. So that's the closer look. So this is really originally from Bohol. Ito yung isa sa pinaka favorite ko talaga, guys, na kainin. And matamis din siya, kaya hindi din siya pwede para sa akin for this time. But then guys, pwede pa naman silang i-reserve for mga ilang araw kasi yung expiration din ito is hindi naman talaga siya yung parang mabilis ma-expired. So, syempre, makakain ko pa siya. After na guys, pag okay na talaga yung aking lalamunan. Syempre. So, ito nga pala. So, ang binigay niya sa akin is dalawang peanut kisses. So, ito guys. Sobrang sarap nito. And sa mga hindi pa nakatry nito, talagang sobrang sarap. And you must try this one dahil talagang isa to guys sa babalik-balikan yung kainin pag natikman nyo na to. So guys, ito lang naman yung aking haul time ng aking mga pagkain na natanggap from Ate Rachel. So this one. So ibabalik ko na siya dito sa bag kasi talagang pinakita ko lang siya sa inyo para naman guys, syempre, it's a haul time. So syempre, I'll be just <laughs> showing to you. So guys, yun lang naman ang gagawin ko for this video, and I hope you enjoy my video, and thanks for watching. Bye!